Ano to, bangus ito nga gigawa ko?
Wow, ang sarap naman yan.
Sa, oo.
Luto pala ni Pres, yung aming president ng senior dito sa San Miguel.
Oo, yan. Kaso lang napagubad sa kain kami, hindi na namalayan, kunti na lang natitira. Tampakan ba nila ang giprito ko, kaya iniwa-iwa ko na lang.
Ay, kasi talagang pagluto na, gano'n talaga, kakainin na.
Oo, okay. I-video mo ba?
Ayan, naka-video yan.
Sige. Ah.
Ayan. Ito yung mga opisyalis namin, si Pres Ramirez ng senior dito sa Barangay San Miguel. Yan ang mga kasamahan namin ng mga opisyalis yan. Mga kasama.
Uy, tingin ka!
Yan. Live yan siya, ma'am. Ano na yan siya? Buong mundo na yan.
Ay.
Tapos mapanood mo yan sa channel ko.
Anong channel mo?
Ano channel mo?
Ano ko sa inyo mamaya.
Ah, sige, para makita namin ah.
Oo. May mga libre tayong mga kasi sa medical team ako ng government. May libre mga opera ng mga gaya ng operation tuli free.
Ah, tuloy mo.
Tapos sa bunot ng ngipin. Sa medical team ng grupo ko, libre yun. Pwede kayo mag-request lang sa akin.
Oo.